Magandang umaga po sa ating lahat, mga kalaki. Alas 5 na po ng madaling araw at halika na. Kunin mo na ang mga lucky numbers po natin na ibibigay po natin sa inyo. At ako po ngayon ay nag-aabang po ng bus dahil ako po ay pupunta ng Bulacan. Ayan po, dahil po malapit na po ang Kapaskuhan. Ayan po, dahil ako po ay pupunta ng Bulacan at susunduin ko po si Lola. Dahil po si Lola ay magpapasko po dito sa amin at sabay-sabay po tayong magla-live sa Pasko na yan. Bisperas ng Pasko po. First time ko pong isasama si Lola sa live po, mga kalaki. At syempre, sa ating mga masusugid na mga followers dyan, nagising na. Gising ka na nga ba? Gising na, mga kalaki, dahil alas 5 na ng madaling araw at kunin mo na ang mga 2-digit lucky numbers na para sa'yo sa bawat bayan mo. Okay, kaya kung ready ka na at ready na rin ako, eto na po ang mga 2-digit lucky numbers ngayong umaga ng alas 5. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? O, diba? Ang ganda kaya dito sa amin. Kaya nga lang, sarado na. Ayan o. Diba? Sarado pa yung mga tindahan. Kaya mga kalaki, eto na po mga 2-digit lucky numbers. Abay, kunin mo na kaagad. Umpisahan po natin sa Batangas, 12:24. Bataan, 7:30. Butuan, 9:12. Benguet, 1:14. Iloilo, 13:5. Leyte, 12:16. Samar, 8:29. Ano to? Parañaque, 13:14. Manila, 21:25. Pasig, 32:1. San Juan, 17:4. Marikina, 8:6. Tabuk, 15:17. Kalinga, Apayao, 14:9. Romblon, 13:24. Angono, Angono Rizal to ha, 2:7. Montalban Rizal, 13:25. Antipolo Rizal, 16:18. Taytay Rizal, 14:19. Cainta Rizal, 8:21. San Mateo Rizal, 4:5. Isabela, 8:2. Tuguegarao, 6:10. Roxas, 35. Capiz, 27:21. Bohol, 31:4. Bulacan, 2:5. Baguio, 3:4. Bicol, 18-29. At Quezon City, 7-16. Pampanga, 13-19. Pangasinan, 20-25. La Union, 12-19. Ilocos Sur, 21-28. Ilocos Norte, 30-36. Nueva Ecija, 22-37. Nueva Vizcaya, 12-4. Masbate, 1-10. Cebu, 5-25. Aklan, 7-26. Aurora, 2-24. Laguna, 5-21. Quezon, 24-30. Olongapo, 6 DC, ano to? 6-17. At Davao, 34-38. Ayan, putulin muna natin sa Davao, mga kalaki, para sa masusugid nating mga followers dyan na nag-aabang po lagi sa atin tuwing umaga. Ito pong mga numbers natin ngayon ay kakasumada lang po natin kanina. Ano po, kinuha ko po ito sa mga notebook po ni Lola Carmen, yung lumang-luma, at doon ko po pinag-aralang mabuti kasi po yung mga nagpapakode po kanina, yun daw pong mga panaginip nila, yun po ay ginawa natin ng mga code. Kaya eto na po yung mga bawat bayan nyo. Kaya kung interesado kayo, kunin nyo na po mga lucky numbers namin. Alagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. At tandaan nyo po, mga kalaki, ha, ang mga lucky numbers po namin, inaalagaan po ito at hindi po ito binibitawan kaagad-agad. Para sa ganon, may mga tendency po kasi na after mga before 3 days, saka po lumalabas yung lucky numbers namin. At tandaan nyo po, private consultation po ang may membership fee. At ito po ay good for 3 months. Kaya mga kalaki, kung interesado ka na baka sakaling manalo ka rin tulad nila, abay magpa-member ka na. Make sure na makakausap niyo po ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo. Ako po at hindi po ibang tao, mga kalaki. Okay. Ang lucky numbers namin libre, walang bayad dyan. Facebook, YouTube, TikTok, panoorin mo, kunin mo, tayaan mo, wala pong bayad dyan. Inuulit ko, private consultation po ang may membership fee. Baka yung code mo. Yung code mo na ipapakode sa akin, baka yan ang magdadala uli ng milyon para po sa ating lahat. Okay mga kalaki ha, eto na po, ituloy na po natin ang mga 2-digit lucky numbers po para po sa masusugid nating mga nanay dyan na maagang gumigising, sa mga tatay na masisipag, sa mga lola na talaga namang walis ng walis tuwing umaga. Eto na po ang mga 2-digit lucky numbers. Ituloy na po natin, mga kalaki, sa Tarlac. Tarlac, eto na. 23, 26, Quirino, 11, 13, Bacolod, 18, 34, Cavite, 7, 26, Taguig, 8, 9, Muñoz, ano to? Ah, Mindoro, Mindoro, 31, 33, Marinduque, 8, 8-20. Caloocan, 34-30. Muntinlupa, 20-26. Palawan, 7-1. At Zambales, 14-23. Ayan po mga kalaki, ang mga 2-digit lucky numbers. Ngayon pong umaga, takbo na po sa suki yung outlet maya-maya ah. At make sure po ang mga lucky numbers namin, aalagaan nyo po ito. Huwag nyo po agad bibitawan. Okay, so ito po ang paborito ng lahat mga kalaki, ang shout out time. Okay, shout out po tayo sa, ano to, sa may Muñoz, ito yung Muñoz Public Market po dyan sa mga maaga po gumigising na mga nagtitinda daw po ng mga isda. Hello po! Masyado po kayong maaga para mag-shoutout sa amin. Maraming maraming salamat po talaga sa inyo. Talagang inaabangan nyo po kami ng ganito kaaga. Thank you, thank you very much po. Advance Merry Christmas po sa inyo. At sana po palarin kayo. At sana isa po kayo sa mapalad ko na mabigyan po ngayon ng surprise sa aking birthday celebration ngayon pong December. Okay, ingat po mga kalaki at good luck. At sana po palarin kayo ha. At tandaan nyo mga kalaki, ang gusto namin dito sa Lucky World namin ni Lola Carmen, manalo, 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 manalo kayo. Okay? So ngayon, umaga, tayaan mo na yan ha. Ako rin tataya. Tagal nung bus. Nag-aabang ako papuntang bus. Okay? So ingat mga kalaki. Good luck!